Oras na para basahin ang mga comments ng netizens sa tanong na, patatawarin mo ba ang iyong asawa kung sakaling magloko ito?
Oh my gosh! Eto na, sobrang dami ng mga comment natin. Thank you so much. Parang libo-libo na to. Hindi ko na alam, nag-hodgepodge na siya dahil mula sa mga social media accounts natin hanggang sa 1PH mismo, eto ang mga sagot nila. Si Ruth Maghinay, sabi niya, anak ang nagpapatibay ng relasyon kaya ang mga nanay nagtitiis sa mga ganyang klaseng asawa. November Xavier, sabi niya, patatawarin pero never na magsasama ulit.
Oh.
Oh.
Hindi na sila magtatabi sa kama.
Oo.
Okay.
Banzon Analiza, yes, kung sincere naman talaga siya sa mga pangako niya sa akin, may second chance pa siya sa akin. Gusto mo babasahin yung iba mula kay Cheryl?
Ayan, sabi naman ni Cheryl, depende.
Pababa.
Katulad ng ating guest kanina, kung hihingi raw ng tawad at magsisisi at magbabago for the better, why not? Pero kung mekos-mekos lang niya at nagsusorry lang ng ganon, balik na naman sa dating gawi at panloloko, mas maigi na yung mag-isa ako.
Oo. Alam mo ba't nangyayari rin yan sa mga lalaki natin? Masyado natin silang sinuspoil. Masyadong baby yung mga Pilipinong lalaki. Diba? Fight me.
Yung lola ko nung buhay siya, parang sabi niya, expected naman niya sa mga lalaki na natutukso.
Charot. Diba?
May mga ganon sila.
Oo. Eh kung ako matukso rin.
Very, <laughs> very forky.
Diba? Bawal?
May bagong soap opera pag ikaw nagawa.
Diba?
<laughs>
<laughs> Diba? Bakit? Bawal din ba ako matukso? Hindi rin ba ako, diba?
Ang title, Ako Rin. <laughs>
Ako rin! Me too! Charot.
Me too.
Iba yung Me Too movement mo. Kasi di ba sasabihin mo na ano, siya lang?
Or, paano pag ako? Ayan, <laughs> title, di ba?
Oo, paano pag ako?
Di ba?
Kaloka.
O, sige. Sa susunod po namin, ipe-press ko na muna.
Hindi, di ba? Kasi bakit sobrang one way?
<laughs>
But honestly ha, naalala mo, nagka-guest tayo, nagkaroon ng survey, ang taas din ng rate na yung mga babae yung nangangaliwa. So wag natin anuhin na puro daddy lang.
Oo.
We're mga itay, pwede rin kayo mag-comment po dyan.
Pero marami kasing inay na nag-comment, katulad ni Lourdes Soria, hindi, umalis ng matiwasay o aalis na dala ang paa, bigyan ng option yan. Kaya si Jessie Leonoras, mahirap na magtiwala ulit. At si Lai Munoz, cheating is a choice.
Oo, cheating is a choice. Yun nga yung sinasabi nila paulit-ulit kanina pa.
Ay.
Actually, ang dami pa nagko-comment dito, no? Sabi nga, yung iba nga sabi ni Nel Nazareno, ano, here for the comments. <laughs> Kasi gusto niya makita. Kasi di ba parang ang hirap, ang dami mong gusto sabihin, nakaka-trigger. Tsaka alam mo yung trauma na dinadala niyan, generational napapasa yan hanggang sa mga anak nyo. Akala mo yung mga panandaliang ano mo, insecurity mo, kaya ka mangangaliwa, eh ano lang, para mapagbigyan yung panandaliang ano mo, kahinaan. Hindi eh. May, napapasa mo yan sa mga anak mo. Dapat mindful ka dun.
Pero meron akong kilalang mga families ha, na tanggap nila talaga yung mistake ng dad or ng mom. Tapos nakaka-move on sila with prayer.
Pero ang galing yan. Honestly, yes. And because grabe rin yung support system nila. I think that's Okay, fine.
Yes.
Hindi nga lahat perfect, di ba? Pero kung mangyari man yan at sana hindi mangyari sa inyo, sa atin, oo, di ba?
Kung matisod ang inyong family member, 'di ba?
Talagang kailangan mo ng solid support system. Yun talaga yun.
That's right.
That is the end of it all. Talagang dasal, at talagang trusted yung nasa paligid mo at talaga ma-digest ninyo, maka-move past kayo doon sa sitwasyon na yon at mabigyan nyo ng kahulugan bakit nangyari at paano hindi na talaga mauulit yan. So, with that, anyway, amen to that.
Amen. 'Di ba?
Iba.